So nandito si Mia, mga kanoypi. Ayan yung binili kong pansit, mga kanoypi, na lulutuin namin sa San Nicolas. Dito na rin yung soft drinks na tatlo. Yung pangrikado, gulay. At nandito sa loob yung ano, yung squid ball tapos kikiam na sahog ng ano, ng pansit na yan. Ayan. Ayan yung handa ni Baby Myka ngayon. Ito na, mga kanoypi, yung pizza na dalawa. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sunday. Kakatapos ko lang na nagsimba sa bayan, mga kanoypi. Ako lang yung nagsimba. Si Mrs. at Myka naiwan dito sa bahay. Si Rinyan nasa San Nicolas, mga kanoypi. Bali, April 21, mga kanoypi. At 8 months old na si Baby Myka. Ayan oh, nandito oh. Hello, baby ka. Ah? Hello, baby ka. 8 months ka na, baby ka. Ah, ay na. <laughs> Laki-laki na, no? Happy 8 months old, baby Myka. Ano? Bali, inaantay na lang namin si Bentong, mga kanoypi, at kasama namin pupunta ng San Nicolas. Bali, may binili rin ako na pansit dyan at soft drinks. Nandito, pakita ko muna sa inyo. So, nandito si Mia, mga kanoypi. Ayan yung binili kong pansit, mga kanoypi, na lulutuin namin sa San Nicolas. Dito na rin yung soft drinks na tatlo. Yung pangrikado, gulay. At nandito sa loob yung ano, yung squid ball tapos kikiam na sahog ng ano, ng pansit na yan. Ayan. Ayan yung handa ni Baby Myka ngayon. Alright. Bale, special shoutout nga pala kay DJ Duran, yung anak ni Sir Winston Duran na nasa Los Angeles, USA. Happy happy birthday sa'yo, DJ Duran. Thank you so much. At yan, thank you so much din kay Sir Winston Duran, kay Sir Ed Martin at sa kanyang family dyan, Family Martin. So, nandito na si Bentong, mga kanoypi. Ayan!
Ano yung dala mo, Bintong?
Sapatos, mga kanoypi. Dadala daw ako sabi ni Rinyan eh.
Ayan o.
Baka makakalaro ako dun.
Yun. <laughs> Maglalaro siya ng basketball. O, tara na, Myka. Tara na. Bali kasi sumali si Rinyan mga kanoypi ng paliga doon sa San Nicolas. Eh mamaya ata yung laro nila, mamayang hapon pa.
Luspot na.
So, yan, mapapanood natin yan yung laro nila. So, let's go. Ayan. <laughs> Nagkumot na si Myka oh. Ayan. Ayusin mo na lang.
Nilalikodan na. Hindi ka lalikodan ah. Nilikodan.
Dilikod ni Bintongan.
Hindi ka likodan lang.
Ayan. Let's go mga kanoypi. Let's go mga kanoypi. Tara na.
Sarapay.
Uy. Talagay muna natin yung ano, kuwan ng kamay ko. Mainit.
Paglo, kaya.
Babasit lang. Ata.
Alala.
Ah, tala lang. 3 for 100. Alright. Tinapa. Ah, Myka, tinapa mo. Ha? O yun. Ah, sa bali.
Okay, stop. Ano ka sabi?
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Tayug, Pangasinan. Bali, bibili lang tayo dito sa ano, sa palengke nila bago tayo pumunta ng San Nicolas. Bili lang tayo dito ng pizza. Ano yan, ma?
Kailan ni Hawaiian?
Ha?
Ano?
Pizza ate. Dua.
Hawaiian lang ada, sir.
Hawaiian kan pizza, ham and cheese.
Hawaiian na dalawa ito, sir.
Awanan.
Damdama pa ito, deliveran da ko eh.
Ito na mga kanoypi yung pizza na dalawa. Wala na silang kuwan eh. Ayan. Papunta na tayo ng San Nicolas mga kanoypi. Welcome to Barangay Siglot Fiesta. Tambong. Pagnan. Puno.
Ah, nagpintas ako.
Ito na lang, Kal.
Uy. Hello. Ah, ay no. Uy, no. Katawa na. <laughs> Nakamata ka mulaga. Papa, basil, sana head kami na. Papa, pero na eh. We, we. Ay, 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 apo, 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 nagpudot, nagpudot, nagpudot. Nagpudot, nagpudot. Hindi nagpintas ti balasang.
Ano yung danam la?
Nagpintas ti balasang. Nagpintas ti balasang.
Ayan, bit-bit na natin yung mga binili natin sa bayan ng Urdaneta. Siyo. Siyo. Nanay, siya.
Tam kanya dati ko na ni. La naganan. Dibuna. Namagmag di ko ah. Jay nagala jay. Speed on ni.
Yan, kain na.
Ni mas mo nasamit mo.
Naramlam mo apa na napalpalo.
Oh, di mo dapat.
Mga kamal! Ang bagay.
Walang ang ay.
Ang bagay.
May ay.
Ayan, kain na, kain.
Duwa.
Awan nga dati ba
Duwa nga ay. Pinilalong nga eh.
Ayan, oh.
Ay bay ko dyan
Gusto mo tao?
Ano bang sumurot?
Gusto mo?
Kira
Kain na, kain na, kain na. <laughs>
Pero siyempre sa balin ti kulay na nag-golden ate takwa. Panangisi.
Oh, anong sumurot? Eh, ikaw
Nagabala bakatan.
Pansit.
na magregalo ng
Special pansit.
Tricycle. Awan di tricycle ah.
Special pansit.
Oh, pansit, pansit. Bahala ka ito, kaya yun.
Aray ko!
Kapay kami di kapay la inay bandiyan mo man.
Sabi mo, Mama, quick, quick.
Okay, kwa jong jay ka.
No.
Ada ka di ojong.
Mangyari na pagkarga
Anong gusto
Paggal ko, nurabi na ang biyahe ko na naman.
Ma.
Maglalaro siya, ante?
Kain tayo mga kanoypi ng pansit. Yan o. Luto ni nanay ito.
Oh, minum tayo ko.
Masarap.
Asa yun ay? Dapat rinamramanan, ito mo raman na
Ayos mo, nay.
Ma, i-ano mo, ipalikod mo yung buhok.
Guno-gunot mo ka din.
No. Gisingin na natin ah.
Ha?
Yeah, gising na!
Kuha na magkibarkat.
Wake up, wake up! Hello!
Damdamag di ko ah.
Wake up, wake up!
Di na maumulog, dito kami na saan.
Wake up, wake up!
Napasap nagsimba ko, napang kami maglaw.
Yung may tata ni Kuya.
Happy birthday! No, ka. Happy birthday! No.
Tara ni Kiko siguro.
Kuna mo mapang kami, nurayan niyo pa, biyahe pa yung digos pa eh.
Yan. <laughs>
Happy birthday to me, kuna.
Ayan mga kanoypi, tapos na yung kainan doon ng pansit saka pizza. Ngayon, punta tayo doon sa, ano, sa basketballan sa may barangay.
Pudot.
Ayan. Sama natin si Maika at si Mrs. Bali manunod kami ng paliga. Kasi si Rinyan kasali sa basketball mga kanoypi. Tara. Dito lang naman eh. Malapit lang naman yung barangay hall. Ayan. Kaka! Kaka! Kasali si Rinyan dyan. Import nila dyan mga kanoypi. Dito sa barangay Siblon. Ayan. Ang ganda ng barangay hall nila eh. Tara. Ang init. Andun na sila oh. Ano tawon kita ngay? Nandun din si Bintong mga kanoypi. <laughs>
Walang kada din eh. May malak. Balat.
Oy. Susungit-sungit mo, oh.
Kay aya garudan, gargarak ka.
Ayan na, si Rinyan. First five ng paliga.
Di makakalaro, saglit lang.
Ayan na, si Rinyan. Si Bentong.
Paano lang sila mga kuya, mga kuya, oh. Alala, mga kuya.
Riyan. Ayan, balik tayo doon mga kanoypi. Kumulang tayo ng tubig. Tubig nila rin yan, Bentong. Ipong.
Kailangan ni Kwan po tayo. Representative ng bawat team. Representative ng bawat team. Punta pa sa gitna. Representative, bawat team.
Bagay ni Trisha.
Lahat ng team, lahat ng team.
Panalo. <laughs> No? Panalo yung team nila rin yan dito sa Siblot.
Bagay si daman nga dagot ida. Supay ah, siya papalalasan nga sa basabali mo.
Makabaabo da datayan.
Ayan, uwi na tayo, mga kanoypi. Anong oras na? 6:31 na ng gabi. Uwi pa lang kami. Alright, let's go. Ayan, mga kanoypi. Kakauwi lang namin dito sa bahay. At si Misis nandyan sa kwarto, pati si Maika. Nandyan na yung mga gamit. So, salamat na naman dahil sumama kayo sa lakad namin. Pagpunta ng San Nicolas at pag-celebrate din ng ano, ng 8 months old ni Baby Maika. At happy happy birthday kay DJ Duran. Shoutout sa'yo. Happy happy birthday. At yan, mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa pagsama na naman, sa no skip ads sa ginagawa nyo. Sa mga susunod na lang na araw yung ano, shoutout natin. No? At alam niyo naman na galing tayo ng San Nicolas. So, panalo yung game nila rin yan. Best of 7 daw yun, mga kanoypi. Bali, pag nanalo sila ng apat na game, panalo, panalo na sila, mga kanoypi. So, kung hindi, abutin nila yung 7 na game. <laughs> Dalawang tawag nun, dalawang team lang kasi yung maglalaban, mga kanoypi, sa mga junior. Kaya yan, best of 7. Okay. Balitaan ko na lang kayo pag ano, pag pumunta na naman tayo doon sa San Nicolas, no? So, dito ko muna tatapusin. Andiyan si Maika. Baby Maika! Hello, baby ka! Yay! Hello, baby ka! Ah, kumusta? Kumusta ang biyahe, baby? Ayos lang. Ay! So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.